Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko sa inyo itong nabili nating gauge. So ang gagawin natin dito, ah, lilinisin natin siya. Susubukan nating ma-restore siya kasi ang problema nito, ayan, may talsik siya dyan ng mga pintura. So ginamitan ko na siya ng ibang pantanggal, talagang hindi siya matanggal. So ang ginawa ko na lang dyan, itong part na to, makikita nyo kulabo siya. Niliha ko siya ng two thousand grade sandpaper. So natanggal yung pintura, yun lang ang nakatanggal. So okay lang yan, medyo kulabo nga lang. So ang gagawin natin, pagkaliha natin, ah, uh, isprayhan natin ng clear coat para mawala yung kulabong yan, para magmukhang malinaw at bago. So madumi rin to. Yan. Medyo nalinis ko na itong mga anong to eh. Kinuskus ko siya ng bulak at saka alcohol. Pero napakadumi niyan nung una natin bili. So ito, tutulay ko lang to. Papakita ko sa inyo kung anong pagbabago niya. Pasensya na kayo sa boses ko kasi medyo paus tayo. Medyo maisipon tayo eh. Ayan. Siya, ayan. Ito, lilihain ko lang to. Oh, ayan mga ka-auto. Naliha na natin siya. Kulabo na siya ngayon. So pagka inisprayhan natin ng clear coat to, spray paint, dapat maging ganyan yan. Ayan. So dapat maging ganyan siya kalinaw. Ayan. So natanggal na natin yung kanyang pintura. So lilinisin ko lang to bago natin isprayhan ng clear coat, uh, spray paint. So ayan, malinaw na siya. So lilinisin ko lang din to. Ito ang mga gilid na to, kikiskisin ko lang siya ng bulak at saka alcohol. Ayan. So mga ka-auto, ito na yung ating niliha. So ngayon pa lang natin siya ma-sprayhan ng clear coat kasi nagkasakit tayo. So, hindi natin natuloy gawin. So ngayon, nalinis na natin to gamit ng alcohol. Yan. Punasan na natin. So ngayon, i-sprayhan na natin. So ganyan na yung itsura niya habang hindi pa siya na-sprayhan. May mga gasgas siya. Yan. Gawa ng ating liha. So ngayon, sprayhan natin ng Samurai yan. one K clear coat yan. Spray. Ah, pabuga lang tayo.
Ayan, para kumapit. Pabuga lang muna. So ganyan, papaambunan muna natin. Tapos mamaya spray ulit natin pagka natuyo na. Yan. Tapos mamaya ulit. Ito na mga ka-auto. So na-spray na natin, hindi pa siya totally dry talaga yung kanyang clear coat. Pero ayan, makikita nyo, makintab na siya. Kitang kita na. So wala na yung ating gas-gas. Ayan. So kung may problema kayong ganito, pwede nyo ganito yung gawin nyo para ma-restore yung ating gauge. Pwede din to sa ilaw, sa mga headlight yan, tail light. So ayan, kung nagustuhan nyo tong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Salamat.